Kumain ka na dyan. Anak ka talaga ng mayaman.
Ano na?
Ano?
Ba't tinutuan niyo yung ba- batang yan?
Sino dyan?
Si, si Joy?
Oo, anak to siya ng tagapagmana.
Hindi, hindi.
Na.
Ako lang dapat. Sobrang init mo talaga.
Tagapagmana ka ng... Tagapagmana, tagapagmana ka ng ano?
Tumagalaga sa mga mama, pag tumanda pa ngayon. Tumagalaga sa mga mama, pag tumanda pa ngayon.
Yun, napakaganda.
Libre niyo sa akin ang ari-arian niyo, ha?
Anong ari-arian natin?
Tumubuhog sa puwet ng mga yan.
<laughs> Sarah.
Biguan mo.
Yun.
Lang ang gagawin niyo sa akin?
Hindi, di lang.
Ano?
Lagyan ka lagi namin sa iyong grave ng cactus.
Ano yun? Holistic.
Kain tayo.
Kumain na kayo.
Ay.
Matutulog na muna ang siyendera. Dito ka na kumain. Pasan ka pa?
Nanood kami dun horror.
Shtoy.